Isang linggo lang akong hindi nakapaglaro ng ML Nawala wala na kagad sa tapit yung badang ko mga parn. Pero okay lang kasi nung pagka-search ko sa Google tungkol sa badang, wow, wow, lumabas yung pangalan ko sa Google mga parn. Isa daw ako sa pinakamalupit magbadang. Nye, nye, nye. Kaya sa mga buzzers ko dyan, wala na ako yung magagawa. Tanggapin nyo na lang kasi si Google yung na nagsabi. Nye, nye, nye. Kung ayaw nyo pa rin maniwala, manood na lang kayo sa laro ko. Partida, first game ko to sa isang linggong walang laro mga parn. Antagal ko tuloy na-stack sa Mythical Honor. Pero dito, isang panalo na lang. Glory na ako. O, ako sasabay sa mga kalaban Tapos sana mapindot yung po muna yung follow Tingnan nyo Magpa-following yan Nye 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 Pag-aagwa Nye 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 hmm, Hindi ka gagalaw sa akin Par Nye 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 Pwede natin to O sige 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 Nye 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 Sige par Oo oh, oo oh, oo oh. Nasipa no Tapos ka sa amin ngayon Par Nasipa na mo ka Uy Sa kapang lapo ka hmm. Uy nag ano Tak out. Bubuy ko na to. Nye nye. Uy uy. Uy uy. Uy uy. Kita pangin ko. Oi okay na. Oi okay na. Nye nye nye. Nye nye. Tapo. Uy. uy. ko po. Araw ko po. Di mo ko basta basta mababatay dito. Gusyon. Mga next item natin dito pa magwawaras tayo ngayon ha. Tapos wait lang ano ninyo na. hmm, oh. hmm, mm. Mm. Sige. Sabana.

Ui, đi cái mượn pa nhen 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 Ở nhen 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 Ta nhen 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 ge, nhen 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 o, nhen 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 nye, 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 nye Nye, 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 nye,

Tumaya na. Aray ko, gagi. Nadulaan ako. Sakit ng mukha ko. La, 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 Gagi, yung pating yung dadala Eh, nasipa, ano? Nice one, Alibi. Nice one. Alright. Ito, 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 ito. Ito, nye, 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 nye. Oh, wala na silang pang ano, ha? Harutan. Alah. hala hala. Takbo. Gg, palik tayo. Hari ko, Ya, mo na yan. Lagi mo gitu 'to ni. Nye, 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 ni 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 hmm ni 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 Nye, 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 ni Hmm, ubusin na natin yan, mga pain. Nasa log lang to. Ayan oh, ayan na. Gagay, nagpatiwakan. Nga, nye, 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 nagpatiwakan, mga pain. One. Nye, nye, Oy, oy. Oy, oy. Lata yung grips. Hindi. Yung, ano nan. Hmm. Nye, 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 ta, okay na, okay na ako, okay na ako. Gagay, ng obs What the hell? Help me Pine. Kailangan ko ma-protect ano no? Ah, nabi Usang galang Ako, takbo kayo Hmm Yan Gagi, ah, nabi Hmm Gagi, ay! Yung ah, nabi, ay ano ko, yung buhay ko, Tapyas. Ay, nanalo nice one Ay! Ay! Ayun no, oh. Oh, yan oh. Oh, oh, yan oh. Oh, yan oh. Ayun ang yan. Ayun ang yan, Ayan Hmm. Sabuyin natin to Okay. Gagi ka, sinipa mo ito pa ganun. Sinipa mo pa yung wawawing. Oh, okay lang, okay lang, okay lang. Isa pa. Hadukin. Nye, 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 Gagawa ko na paraan yun, parang kahit ka kakampi natin. Ganun ako, parang eh. Ano ako eh, maparaan ako eh. Maparaan. Hmm. Hmm corner ka Di ka gagalaw sa isa pa At hooking Di ka gagalaw sa akin Fine Nice yun na to Pag gaganda no Left lang daw siya Okay na yan mm. Wala na Dalawa lang sila Dalawa na lang yan sila <laughs> Wala na Dalawa na lang yan sila Mm-hmm hmm mm hmm mo mm -hmm. pa pa rin Patay ko na yun eh Hmm, di ba? Pati ko na dapat yun, Parn, eh. Pero panalo pa rin kami. Victory! Di pa rin kinakalabong batang ko, mga Parn. Nying, nying, nying. At ayun, engine na ako sa wakas. Maraming salamat sa panonood nyo. Mahal ko kayo.